Hi guys, good afternoon. Ayan, meron lang po akong gustong i-share sa inyo about po sa ating avatar sa Poppo. Dahil ngayon ay nagtaka po tayo kung bakit hindi po natin mapapalitan ang mga logo ng ating mga bagong mga members. Ito po na-discover ko po ay binawal na po ang word na agency. So ayan guys, ipapakita ko po sa inyo kung paano at bakit, kung paano ko nalaman at bakit ko nagawa. So ngayon guys, ipapakita ko po sa inyo ang ating screen. So ayan guys, nandito na po tayo sa aking screen. Ayan, screen pala po ng aking asawa. So ayan, bakit hindi po tayo makapagpalit ng mga logo sa ating mga member? Nang dahil po sa word na agency. E paano po nalaman na bawal na po ang word agency? So ganito po yun guys, ay naghahanap po ako at nag, nag ano po ako dito sa help kay Poppo. Nag-ano ako na report ako kung bakit. So yan, nasagot naman po niya yung uh, report ko. So ngayon, kasi hindi ko mapapakita sa inyo dahil naibura ko yung inbox niya. So ngayon guys, papatunayan ko lang po sa inyo kung totoo o hindi. So meron akong dalawang logo na ginawa ngayon. Yung una kong logo ay G T A Agency. So meron siyang word na agency. Tapos gumawa ako ng isang logo, G T A Group. Kumbaga, ang agency na word, pinalitan ko ng group. So ngayon guys, ay pupunta po tayo at magpalit po tayo ng ating logo. So ito po guys, papakita ko po sa inyo. Magpalit tayo ng logo ay dito po sa profile. Click natin yan, re-upload, select from album, and then hanapin po natin ang ating logo. So ayan guys, dalawa po siya ang aking logo. So ngayon ay click po natin itong ating G T A Agency. Yan, meron siyang agency na word. So i-restore po natin yan siya. So ayan na siya guys. So pag nagbabak po tayo ay hindi po siya nakikita. Ayan. Ganyan po lumabas ng inyong profile sa inyong Poppo. So paano nga po natin mapalitan ulit? So punta tayo ulit doon, click po natin ang profile, re-upload po, select album, and then ang ilagay po natin ay yung pangalawa natin ginawa na logo, yung G T A Group. Group po yung pinalit ko sa agency. So i-click po natin yung picture na yan and then restore. So ayan na siya guys, i-back po natin. So ayan siya. Ibig sabihin, binawal na po ni Poppo ang word na agency. So yun lang guys, sana po nakakatulong po ako sa inyong uh, mga tanong. So ayan po ang inbox ni Poppo nung una kong nilagay. Your profile was not approved. Please change and submit it. So ayun na guys, sana po nakakatulong po ako sa inyo. Bye-bye. Thank you for watching.